Hello, magandang hapon sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon, share ko lang po sa inyo. Uh, tapos na po kaming nagtatanim no, ng ampalaya na Galaxy Max F one at saka Mestiza F one. Siguro nasa mga four K no, plus kapuno. So ito na po mga kapwa ko ka-farmers, dinidiligan namin ang tub ng tubig. So yung hose na gamit namin. So ito yung ang daan sa gitna. Simula doon. Okay, so nasa four K po kapuno to lahat mga ka-farmers. Ito po. So tingnan natin, medyo maganda-ganda na po mga ka-farmers. Uh, tingnan nyo. Yan. Ang ganda na po tingnan. So ito na po siya ngayon ang update. So dito banda yung Mestiza. So sa bandang dulo ang Galaxy Max. Ting initay ganihan no. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat. So nagdidilig po kami ng tubig mga ka-farmers. Bye bye po.